Today's video guys, magluluto po tayo ng escabeche ng isda. Prepare po tayo ng ano, uh, lamas. Malamig na guys. Ayan. Lamas muna. Yan ang ating mga preparation sa pagluluto ng escabecheng isda. Escabeche. Ito ang suka. Lagyan po natin mamaya ng suka. Saka, yan, sibitsihin natin. Yan, i-mix po natin yung mga lamas. Yan, lamas. Yung lamas. Lulutuin muna natin ito. Guys, ang ating mga ingredients sa pagluluto ng escabeche. Yan, asin, saka toyo. Yan. Lagyan natin ng asukal. Yan, asukal. Saka yung suka. Lagyan natin ng suka. I-mix po natin. Yan, haluin lahat. So, lagyan natin ng asin. Ayan, konti lang asin. Escabeche na yan. Lagyan po natin ng tubig. Lagyan na po natin ng tubig mga idol. Ayan, konti lang. Mix po natin.
Yan. Natin yung isda. Isda mga idol. Skabitsi na yan. Sim- simple lang ma magawa ng ano, skabitsi. Saka. Ayan. Lagyan pa natin ng tubig. Saka patis konti. Lagyan natin ng patis. Tapos ng patis. Ito naman. Iskabitsi na yan. Tapos na. Ayan. Lagyan pa natin ng isda. Yan, skabitsi na. Kunting asukal. Ayan. Okay. Skabitsi na mga idol, di ba? Yan. Takloban na to in uh, five minutes. Yan.